Hi guys, for today's video, nandito po yung mga i-introduce sa inyo mga version 7 na MOTOWOLF cellphone holder. Ito po siya. Kung tawagin ay version 7 na mirror type. Ito po yung inclusion niya. Tapos ito naman po si version 8 clamp type po. Ito po yung inclusion niya. Version 9, ito po yung pinaka latest na model, which is kung tawagin po ito, strong clamp. Ito po, papakita ko po. At ito naman po si version 9 with charger na clamp type. Ito rin po yung mga inclusion niya. So guys, pakita ko lang po sa inyo. Sa mga iba po kasi meron po kaming na comment na sinasabi raw, peki raw po yung binebenta naming MOTOWOLF kasi baka yung iba nakita nila may ganito yung itsura. Ganyan po, wala pong logo ng MOTOWOLF. Ito, which is ito po yung logo. Ito po, pagka ganito po yung itsura, yan, ibig sabihin po niyan, with charger po yan. So pagka logo lang po, ito po, yan po yung walang charger. Kung makikita nyo po, ito po. Yan, with charger po yan. And then ito po, yan po, without charger. So dito naman po tayo, ito muna pong version 7 ang papakita po sa inyo. Mas makapal na po yung protective pad niya. Tapos, may shock absorber po siya kung makikita nyo po. So, maglalaro lang po siya just in case po na malubak po kayo, maglalaro lang po yung cellphone nyo. Bali, fully adjustable na rin po siya. Pakita ko po, guys. Ito po, 16 Pro Max po yung cellphone ko. Ganyan po. Sobrang, ano ba, guys, sobrang luwag niya pa po. Pwede pa pong i-adjust hanggang niya sa dulo. Yung kapal niya. Tapos guys, ito rin po. I-adjust nyo lang dyan. Tapos guys, ito pala, may kasama na ito. Para dito, kung sakasakaling, sakto na po sa cellphone nyo, hihigpitan nyo lang po to para hindi na po lumuwag to. Hihigpitan nyo lang po dito. Ito po yung gamit nyo. Yan po. At guys, ito nga po pala, kung sakasakaling gusto nyo magpalit ng mga mount, meron din po kami nabibili. Nandyan lang po sa mga variation nila. Ito guys, pare-parehas po siya. For info lang po, itong mga mount ng ganito, ang kaparehas niya sa version 4 na MOTOWOLF, sa version 6, version 7, version 8, hanggang version 9. Same po yung mga mount na ganito. Pero pagdating naman po dito sa version 8, regarding po sa pagpalit ng mga mount, medyo mahirap po siya. Unlike po dito sa version 7 pababa, ito po, ganito lang po gagawin nyo, guys. Madali lang po tanggalin. May screw lang po dyan. Tatanggalin nyo lang po yan para maluwagan. Kasi guys, hindi po to maluluwagan. Hanggang ganyan lang po yung sagad niya. So hindi po matatanggal tong mirror mount.
Kailangan nyo po itanggalin yung screw para matanggal nyo po itong mga mount para mapalitan. Unlike po dito guys kay version 8, pwede nyo siyang tanggalin kaso lang sobrang hirap guys. May hahanap pa kayong mga gamit dito guys oh. Tulad niyan, tutuklapin nyo pa po siya para may angat. Guys, may tornilyo kayo dito makikita na parang ganito rin po guys yung loob. Ayan po. May tornilyo po dyan para po matanggal nyo, maluwagan nyo tong screw para mapalitan. Ganon din po kay version 9 guys. Medyo mahirap po ipalitan yung ganito niya, yung mga mount niya. Ayan po. So guys, dito naman po tayo muna kay version 7. Bali, yun nga po, ang pagkakaiba lang po niya guys, ito po, wala po siyang, kung tawagin na mga ano, wala po siyang mount para sa mga action camera or kung sakasakali sa ibang mga ano natin na gusto yung may pantakip sa cellphone, wala rin po siyang lalagyanan na ganito guys. Unlike po dito kay version 8 saka version 9, meron pong ganito, may mount na ganito. Ayan po. Which is, pwede nyo pong ilagay ito. Meron din kami nabibiling ganito guys ha. Ito po. Eric Moto po. Sariling produkto po namin yan. Gaganituin nyo lang guys para makita nyo. Sample ko lang. Pag bumili rin po pala kayo na itong helmet cover na, may kasama na rin po na ito. Ayan po. Pero si MOTOWOLF din guys, may kasama ng ganito once na bumili kayo. Pwede nyo gamitin. Ito po. Sa sample ko lang po. Pakita ko lang guys. Ito po, ilalagay nyo lang po yan dito. Tapos guys, ito po. Shoot nyo lang. Ayan po guys. Tapos tutornilyo nyo na guys. Ayan po. Tapos pwede po siyang ganyan. Ayan po. Just in case, pwede nyo sikipan. Ayan po guys. So guys, ito po, fully adjustable na po siya. Naro-rotate po, ayan. Depende po sa inyo kung paano pong aanihin nyo. So guys, punta naman po tayo kay version 8, which is, ito nga po yung clamp type with charger. Bali, minimalist na po yung design niya. Unlike sa design ng iba, pinaliit po siya. Ito rin po, with shock absorber na rin po siya. Ayan po. And then, ito po, naro-rotate po siya ng 360 din po.
Ayan po. Tapos fully adjustable stem na po na 360 rotation. Bali, action cam mount na rin po siya. Ito po. And guys, papakita ko po sa inyo. Example po na nakakabit po yung action cam, yung GoPro po. Ayan po. Kung makikita nyo. Pwede nyo pong i-adjust siya. Luluwagan nyo lang yan po. So, pwede rin po nakaharap sa inyo kung nakaharap yung camera. Ayan po. Ayan po yung itsura niya. So guys, ito po. Quick release na rin po siya guys. Sa iba, nagtatanong po. Same po ah. Dito po at dito po quick release. Ito po una, pakita ko sa inyo sa ilalim. Ito po, iangat nyo lang po yan. Quick release po. Yan, depende sa adjust ng cellphone nyo. Tapos kung sakto na po yan, ilalak nyo lang po. Ito rin naman po sa gilid, quick release din po. Ayan, may lock po. Pagka ganyan nakalock, ito po, pagka ganyan nakalock. So ito, unlock, quick release po. Ang gagawin nyo po para lumuwag po yan guys, ganito nyo lang po guys oh. Ito, makikita nyo po, ayan. Gaganituin nyo muna po, ayan. Tapos, ito guys, luluwagan nyo lang po. Pakita ko guys ha. Para maluwag. Kasi maraming nagtatanong, hindi raw na-adjust na lalakihan. Ayan guys. Try natin guys. Yung cellphone ko, 16 Pro Max with hard case po yan. Ayan po, maluwag pa po guys. Kung makikita nyo, sobrang luwag pa oh. So, kung ano na po yan, kung ano, ilalak nyo lang po. Guys, sobrang luwag. Higpitan ko lang ng konti. Pakita ko sa inyo. Ayan guys. Sakto. Tapos lock nyo lang din dito. Ayan po itsura. Depende po sa inyo kung medyo tataasan nyo. Kung nasa sa inyo kung medyo tataasan to. Gusto nyo mas mataas. Ayan po. Or gusto nyo nakasagad. Ayan guys. Action cam with cellphone dito sa harapan. Pwede pong magkasabay sa kanila. So guys, papakita ko po sa inyo ha, kung gaano pong kahigpit. Ayan po, kung sakasakaling biglang may, wag naman sana, may mga masasamang loob, hindi po kaya guys. Ayan po. Ayan. Ayan guys, kung makikita nyo po, yung cellphone po, ang hirap pong hatakin. Kasi po, nakalock nga po dito. Kahit kalugin, ayan po, kunyari, nababako po kayo. Ayan po, ganyan po siya kakapit guys. As you can see guys, ito po yung with charger niya. Makikita nyo po, may arrow po yan. Ito po, para hindi po kayo maligaw. And then ito po, may arrow din po.
Tapos guys, may gatla po dyan. Ayan po. At meron din po dito, ito po. Ayan, makikita nyo. Meron. Pagtatapatin nyo lang yung dalawang arrow. Ayan. Maglalak na po siya. Ito naman yung switch niyang on and off para sa charger. Tapos, ito naman po, pwede po pala kayo mag-charge ng dalawa. Type C siya sa ilalim. Ayan, makikita nyo. Papakita ko naman sa inyo kung paano mag-charge po yung ano. Wireless po pala ito ah. Wireless na, pwedeng wireless charging, pwede kayong de-wired, pwede rin po sabay. So yan, kung makikita nyo, may connection na po tayo. Ayan po. Positive, negative lang po yan. Naka-off po. Kung makikita nyo, hindi pa nag-charge. Ipa-power on ko lang po. Wireless po yan ha. Iba po ito ha. Hindi, walang nakasaksak po na charge ha. I-on ko lang. Ayan po. Nagcha-charge siya. Subukan natin ha, dalawa. Pakita ko guys ha, walang nakailaw. Ito po. Umiilaw, nagcha-charge. Sabay kong i-charge. Ayan po guys, umiilaw na. Ayan po. Sabay siya. Sabay po nagcha-charge. Ayan, makikita nyo rin. May ilaw dito. Indication po na naka-power on. At ngayon guys, dito naman tayo sa version 9. Ang pinaka-latest ngayon ni MOTOWOLF ng cellphone holder. Which is ang tawag po dyan, version 9 Strong Clamp. Kung mapapansin nyo guys, medyo malaki po siya kay version 8. Action cam ready na rin po siya. At may shock absorber din po. Ayan po. And then 360 na rotate din po siya. Ayan po. And then may quick release din po siya katulad ni version 8. Kung makikita nyo, ayan po. Ito po. Ayan. Quick release. At papakita ko sa inyo guys, sample natin dito. Ganito po ang pagluwag. Iigpitan nyo lang din po, gaganyan nyo lang. Tapos, ikot nyo lang din po ulit. Ayan po. Ito rin po guys ha, naangat ha. Unlike po kay version 8, wala pong naiangat dito. Talagang open lang siya. Ito po, dalawa. Pwedeng dito sa baba, pwedeng dito rin sa taas. Pakita ko po ah, yung cellphone ko po ulit.
Ayan po. Maluwag pa po ah, hindi ko pa nahigpitan. Kung makikita nyo, ayan po, may quick release din po tayo. Higpitan lang po para ano, ilalak nyo lang po para hindi gano'ng maano. Tapos dito rin po, yan, nakalock pagbaba. Pagka hindi nakalock, iangat nyo lang po. Ayan, gamit yung cellphone nyo, kunyari mag-Waze kayo, Google Map, or anything na sa mga pang ano nyo, para makapunta po kayo sa mga destination. Saka for info lang po guys, ang strong clamp, lahat po ng strong clamp, kumbaga kung tawagin to, anti-theft, eto po, may susi po siyang sarili, kasama po yan. May kasama po para kung sakasakaling luluwagan nyo po ito, ito po, ganyan po. Kumbaga, hindi nyo po maluluwagan yan, masisikipan kung wala po nito. At ito po, kasama po yan, dyan po nilalagay yan guys. Ito po, ang kasama niya. Iniipit po yan guys dito. Yan po yan dalawa. Diyan po nilalagay yan. As you can see guys, ito po yung switch niya sa likod. Ayan po. Ito naman po, pwede rin kayo mag-charge ng sabay. Basta yung phone nyo po pala, kailangan po supported po ng ano, ng wireless device para po pwede rin pong mag-charge ng wireless yung cellphone nyo. Kasi may mga cellphone pong hindi mga supported ng wireless charging. So, hindi rin po gagana yung wireless charging nito sa inyo, sa mga phone nyo. So, ito naman po, pwede po siyang sabay, Type C po. Ayan po, kinabit ko na po. Kung makikita nyo po, patay pa po siya, naka-off. Ayan, kung makikita nyo po, hindi pa po siya nagcha-charge. Pipindutin ko lang po ito. Ayan po, charging na po siya. Pakita ko lang po sa inyo. Isasabay ko lang din po yung GoPro sa D-wired. Kung makikita nyo guys, wala pa ilaw. Ayan po. Sabay sila nagcha-charge. So yung iba baka nagtataka, pagkasaksak medyo may delay. Kumbaga hindi naman po ito 220 volts na once sinaksak nyo is mag-charge kagad siya. Medyo may delay lang ng konti, pero magcha-charge din naman po siya. So for info lang po guys, yung version 6, version 7, version 8, and version 9, tatlo pong variant yan. Ang variant po nila is, kung tawagin nga, ito po, Mirror type, clamp type, strong clamp. So guys, yun muna po for today's video. Sana naman yung mga nagtatanong, like for example, yung mga kung paano magcha-charge, kasi yung iba may nagre-reklamo po na hindi raw po nagcha-charge sa cellphone nila, which is hindi naman po pala compatible yung cellphone nila sa wireless charging. Yung iba po medyo naguguluhan po pagdating dito, sabi hindi raw po kasya sa phone nila kasi kumbaga hindi po nila alam i-adjust. So yung iba, kung sakasakali pong may mga tanong pa, mag-comment lang po kayo. Hanggat kaya ko pong sagutin, sasagutin po natin. Hopefully guys, yung mga katanungan nyo, yung ibang mga katanungan dyan, nasagot ko. So sa ibang magtatanong pala kung saan nyo mabibili yan, ito po ang aking Lazada account. Ito po naman po yung Shopee account ko. At ito naman po yung TikTok account ko. So guys, thank you for watching. Please like, share, and subscribe po. Baka sa susunod guys, mamigay po kami at isa kayo sa mga mapili po namin. Thank you po. Ride safe.